Mga Awit Kabanata 40, talata 1 hanggang 17. Aking hinintay na may pagtitiis ang Panginoon, at siya'y kumiling sa akin, at dininig ang aking daing. Isinampa naman niya ako mula sa isang kakilakilabot na balon, mula sa balahong malagkit, at itinuntong niya ang aking mga paa sa isang malaking bato, at itinatag ang aking mga paglakad. At siya'y naglagay ng bagong awit sa aking bibig, sa makatuwid bagay pagpuri sa aming Diyos. Marami ang mga kakakita at mga tatakot, at magsisitiwala sa Panginoon. Mapalad ang tao na ginagawang kanyang tiwala ang Panginoon, at hindi iginagalang ang palalo, ni ang mga naliligaw man sa pagsunod sa mga kabulaanan. Marami, O Panginoon kong Diyos, ang mga kagilagilalas na mga gawa na iyong ginawa, at ang iyong mga pag-iisip sa amin, hindi malalagay na maayos sa harap mo. Kung ako'y magpapahayag at sasalitain ko sila, sila'y higit kaysa mabibilang. Hain at handog ay hindi mo kinaluluguran, ang aking pakinig ay iyong binuksan, handog na susunugin at handog tungkol sa kasalanan ay hindi mo hiningi. Nang magkagayo ay sinabi ko, narito, dumating ako, sa balumbon ng aklat ay nakasulat tungkol sa akin. Aking kinalulugurang sundin ang iyong kalooban, O Diyos ko, ang iyong kautusan ay nasa loob ng aking puso. Ako'y nagpahayag ng mabuting balita ng katuwiran sa dakilang kapisanan. Narito, hindi ko pipigilin ang aking mga labi, O Panginoon, iyong nalalaman. Hindi ko ikinubli ang iyong katuwiran sa loob ng aking puso. Aking ibinalita ang iyong pagtatapat at ang iyong pagliligtas. Hindi ko inilihim ang iyong kagandahang loob at ang iyong katotohanan sa dakilang kapisanan. Huwag mong pigilin sa akin ang iyong mga malumanay na kaawaan, O Panginoon, panatilihin mong lagi sa akin ang iyong kagandahang loob at ang iyong katotohanan. Sapagkat kinulong ako ng walang bilang na kasamaan. Ang mga kasamaan ko ay umabot sa akin, na ano pat hindi ako makatingin, sila ihigit kaysa mga buhok ng aking ulo, at ang aking puso ay nagpalata sa akin. Kalugdan mo nawa, O Panginoon, na iligtas ako, ikaw ay magmadaling tulungan mo ako, O Panginoon. Sila'y mga pahiya nawa at mga tulig na magkakasama na nagsisiusig ng aking kaluluwa upang ipahamak, sila naway mga paurong at mga dala sa kasiraang puri na nangalulugod sa aking kapahamakan. Mga pahamak nawa sila dahil sa kanilang kahihiyan na nangagsasabi sa akin, aha, aha. Mga galak at mga tuwa nawa sa iyo ang lahat na nagsisihanap sa iyo. Yaong nangag-iibig ng iyong kaligtasan ay mangagsabi nawang palagi, ang Panginoon ay dakilain. Ngunit ako'y dukha at mapagkailangan, gayon maiinalaala ako ng Panginoon. Ikaw ang aking saklolo at aking tagapagligtas, huwag kang magluwat, O Diyos ko. Mga Awit Kabanata 40, talata 1 hanggang 17.